Uy! Apakatagal mo.
Tanga na, may bumili ako doon. Hindi mo ko sa sinamahan eh.
Dumi ng damit mo, tol, oh.
Huwag mo na pansinin yan.
Ha?
Huwag pansinin yan. Oo.
Ayun, oh, may puti. Dulo ka pa yata.
Hinihintay ko nagko-contact ko.
Ano?
Hinihintay ko contact ko.
Ay, contact mo, taas na may contact mo.
Ito.
Eh, eto lang yan eh, ayun oh. Grindify.
Yep. Wait lang.
Bakit?
Kilala ko yun eh.
San?
Ayan, nakaitim na yan.
Ay, oo, si Ngongi yun ah.
Tanga na eh. Tiga mo.
Nagtatakip pa ng mukha yun. <laughs> Yagi, nagtatakip. <laughs> Nagtatakip pa ng mukha yun oh.
Tinamaan pa nga naman ang lente. Napupundan pa ng mga aso.
Ginagawa mo dito?
Oh, andyan pala kayo.
Saan dito ka?
Tingin mo.
Eh, dito yung kausap namin eh. Bibili kami ng damit ni Jim.
Ano, bumili na kayo. Ako bahala.
Ikaw ba yung titinda rito?
Ano naman?
Ah, siya.
Okay, sige.
Baka siya lang ikaw ang kachat mo, tol.
Baka.
Ha?
Baka.
Baka nang ini-scam mo kami.
Baka ini-scam mo ako.
Scam talaga to eh, no?
Bulok ka ba? Baka yung amo ko kachat mo, tanga.
Tayong dalawa na nga lang sa bahay, i-scam mo pa ako. Masyado ka.
Eh, ano ba itong racket ko na ito? Ang ganda pala ng damit na ito, ano?
Ay, maganda yan, closing.
Ano yung basa mo rito?
Ano? Pare, sarado na daw.
Ha?
Sarado na daw.
Sarado? Sino sabi?
Oo.
Hoy!
Sabi niya, closing eh.
Ay, closing. Oh, closing
Closing.
Ang sabi ko, closing!
na pala eh. Puta ka.
Ah?
Closing!
Ay, akala namin closing.
Ah, kala ko closing.
Kung ba sana?
<laughs>
Oh.
Ikaw pala ang unang benta ko, ha?
Sorry, huwag ka sumisigaw.
Baka matanggal na naman ako!
Ano, mahiya ka rito oh.
Daming tao dito, chasing ako dito.
Ay, bakit ako mahihiya, Amer? Ano ikahihiya ko? Tao ko?
Ano ba to? Cloth.
Closing!
Ano to? Basahin mo nga. Ano to?
Kala ko si Parrot ka eh, tao ka pala.
Ay, ano? Tanga ka ba?
Ano? Anong basa?
Every day
Oh.
Ah, diretso, diretso.
is all about money!
Oh.
Monkey! Ano monkey?
Monkey.
Ano monkey?
Kaya, sa Tagalog, lumayas ka na, wala kang pera!
Luba yan. Ano?
Ah, magaling, magaling.
Masyado nga.
Bugok, every day is all about money, hindi monkey.
Ah, ito, ano, ito yung pangalan.
Ayan, ayan, basahin mo yan. Ano basa dyan?
Ano basa dito?
Drive fine, drive me fine.
Buko pie daw. Anong buko pie?
Drive. Basta yun na lang, ano mo na ngongo eh.
Ginagago lang tayo nito, tol eh.
Ito, maganda oh.
Ano ba yung mga
Oo, ang ganda na ito.
parehas lang yan eh. Ano ba yung ano dito?
Ay, marami.
Dami bumibili dito. Ayun o. Parang iba pala yung racket mo, dami bumibili, no?
Uy, ayusin nyo yan ha! Baka mamaya, magsilayas kayo!
Tapang ng kupal na to, no?
Maglayas kayo na maayos!
Teka, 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 teka.
Wait, wait. Ano ba to?
Ah, ano yan?
Ano basa dito?
Eto, ano basa rito? Wait lang, ano basa rito?
Bye, bye, bye,
Ah,
kilala?
ano no?
<laughs> Ginagago mo na lang kami.
Oh, kape daw eh.
Anong kape?
Tangina naman, gagago kaya yata rito eh. Ano ba to dito?
Boss, boss, ano ba talaga to dito?
Boss, di nga namin kilala.
Boss, ala namin kilala yan po eh.
Ha?
Ngayon lang namin nakita yan eh.
Sinisigawan mo Vlogger yan.
Putang ina mo ka? <laughs> Hindi ka pala taga dito, ayop ka. Boss, di ba taga dito to?
Hindi taga dito yan, boss.
<laughs>
Nag-ano lang ako! Ina-express ko lang yung sarili ko sa kanila. Malay mo, tanggapin ako.
Boss, magkano to?
Magkano?
500 lang dyan, boss.
500.
500. Oo, boss. Magkano sa ito?
Ano? 1,000.
Kita mo?
Oh, kita mo, tadoble tubo.
Scammer.
Scammer to eh.
Scammer. Kupal. Scammer.
Kupal ka.
Kupal. Kupal.
I mean, nasa may porsyento ako. Ako yun ang ano ko eh.
Hindi, tol. Ito na lang, tol. Ano, parang ang ganda nun, oh. Tol, ganda nun, no. Ang bala, ang bala, ang bala.
Boss, kilala namin yan, boss, ha? Kilala namin.
Boss, kilala namin to, tol. Sukat ko dyan, boss.
Tropa namin yan.
Boss, maganda, sukat ko muna to.
Tropa namin.
Tol, testing natin.
Ay, sige, boss. Walang problema.
Okay lang ba yung sakto kamay?
Walang problema, boss. Okay lang, boss.
Inyo yung mga 1,000 isa yan.
Ah, ikaw na. Ay, sukat lang namin, boss, boss, ah. Teka lang, ah, wait ah.
Uy, boss, yung suot niya lang.
Sukat lang namin to, ah.
Ay, susukat, sukat natin siya.
Nakalimutan ko mga kupal na pala yun.
Eh, boss, ikaw magbabayad Yan,
Alis na rin ako ah.
Nako, eh, paano yan? Eh, paano yan?
boss.
Dito ka muna, dito ka muna.
Teka lang, boss. Dito ka lang, boss.
Oh, oh, oh.
Sama kita.
Mga kuya naman, wala naman yan ngayon.
Ikaw magbabayad boss.
Malakas ka ba man-trip, ha?
Hindi ko kilala yun.
Kilala mo daw, boss eh. Kilala mo daw, boss eh.
Napadaan.
Dito ka lang muna, boss. Diyan ka lang.
Diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang.
Napadaan lang yun.
Diyan ka lang.
Diyan ka lang, boss. Dito lang, boss.
Hindi ko nga kilala yun eh.
Diyan ka lang.
Uy!
Dito ka lang, boss. Ano yan? Babayad mo sa amin, charger?
Bitawan mo ako!
Ano charger? Plastic. Ba't pinagtatawanan mo kami?
Gusto ko lang ah. Pre, tropa namin yan, ha?
Run.
Hoy! Hoy!